Ay, sige na, sige na kay mga kung dali lang. Ikantuan ko lang tabi, ikantuan ko lang. Ah, sa balay, tulog na kuya. Away na kuya kapugay, isa lang ko sa balay.
And hello guys, and welcome back to my YouTube channel mga kapatid. Welcome back sa P H.
O si cellphone ang ginagamit mo. Dali mo na, oh.
Ngayong araw mga kababayan, isang Chinese national ang nahuli ng ating mga kapulisan dyan sa isang apartment sa bayan ng Taguig mga kapatid na meron di umanong mga high-powered na kagamitan uh, pandigma ang natagpuan itong ating P N P sa loob mismo ng kanyang apartment mga kapatid.
Ay, may ito ya, na-charge na daan niya, ano, no? Cellphone na, na, tulog na kuya. O, sige. Sige na, sige na, kay kantuan ko tabi, kantuan ko to, kantuan. Sige na, sige.
Naku po. Ang tanong dito mga kababayan, paano ang isang Chinese ay uh, nagmamay-ari ng mga high-powered na armas, no, sa loob ng kanyang apartment?
Dali lang, bala ko, ako to gani, kay kuha ni nuno ang anangan.
Ano po ba ang pakay ng Chinese na ito?
Ano oras na daan, di oras nuwebe na.
At hindi lang yan guys ha, itong Chinese na ito ay nagmamay-ari din ng isang sports car na nagkakahalaga ng fifteen to thirty million pesos.
Asus, hindi, wala ka problema, problema, ini, ini, pirmi na, inatupag na.
Sana all. Mga kapatid, kalimutan i-like ang ating video para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood.
Na, pirmi ka lang na.
Ito, panoorin muna natin mga kababayan.
Kaya ano-ano pa ang mga nakuha sa suspect? Bakit daw mayroon siyang matataas na kalibre ng armas? Magandang tanghali sa iyo, Ella. Kasama nga sa nakuha dito sa Chinese national ay ang caliber five point five six rifle, M four carbine, dalawang magazine para sa caliber five point five six, tatlumput anim na piraso ng bala para sa five point five six, anim na bala rin para sa nine millimeter.
Sa ano? Away na na ya, basta kita mo gani guba ko gani ang na ano man nila nga.
Mayroon ding mga airsoft rifle, M sixteen airsoft pistol, Gamo tactical scope, dalawang granada. Mayroon ding tactical vest, tactical helmet na mayroong marking o tatak na China.
Si Jan, sa kay Jan, Jan ato ya kay Jan, Jan kay Jan, Jan ato ya nga account, kay Jan, Jan ato ya cellphone ang ginagamit ko. Ato ya kay Jan, Jan may nasa gagamit sa mga Google, YouTube, wala na ya.
Mula kay Melvs Castle, U S A Major General pinagbantaan ng China.
Facebook na na tanan. Eh, kinuha kaya nga.
Aalisin barko nyo o bobombahin natin yan. Ubusin lahat. Grabe yung title mga tol, no? Pero ito, papanoorin natin to.
O, sige, sige na, gina nagkabayad ako to kay kwan kay Auntie Rebecca.
Bibigyan natin ng reaction video mga kapatid, commentary. At uh, syempre huwag mo rin kalimutan mag-subscribe kay Melvs Castle kung bago ka pa lamang dito. At trip mo yung mga ganitong klaseng commentary and reaction video mga kapatid. Huwag mo kalimutan mag-subscribe.
Anis gani, dali lang bala, kay kwadtuan ko pa to.
Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito.
Ano ni sa mga istorya na tagani, ako na tagani si mo, bro.
So huwag na natin patagalin pa. Panoorin na natin ito mga tol.
Ala na magtininer ko, di karon nga wala man to sang kwan, ano oras na yun?
Simple kasi may sumabog na malaking China Sea.
Alas nuwebe na, alas diyes na nga nangan.
Lahat ng klase ng migrant exercises dinaraos sa
Ay, ambot si mo ding ah. Ay ko ka pansin mo ginaayos-ayos na.
China at pambubuli at
Kung ayos-ayos.
Hindi nga talaga gagawin sa labas ng ating E E Z.
Pirmi ka lang si ayos. Mabalan.
Alam ko parang yan hanggang sa pinakadulo ng E E Z natin.
Pirmi ka lang balan. Ay, nabalaan mo na gani kag. Ano pagid?
No? Yun ang pagkakaalam ko.
Ay, ano nabalaan mo gani?
Pero sige, alamin natin mga kapatid.
Kaya nabalaan mo man.
Aasahan natin sa mga Chinese na ito. E pineke nga noong nakaraan yung pinagsasabi ng military dress ng China sa South China Sea.
Ay, sus, ah. Hindi kaya pagambalay, ah.
Papalag pa sila ngayon.
Kaya Dennis, ang kagaguhan di.
Napakabigat ng mensahe ang hatid ng balikatan exercises na kung magbabalak man ng China sakupin ang West Philippine Sea, hindi magdadalawang isip ng tao ng Armed Forces of the Philippines na depensahan nito ang ating teritoryo.
Kaya basta trabaho, trabaho na yun. Kaya sang kapan. Sige na, sige na.
The reason why we do exercises is to demonstrate our combat readiness.
Kaya katong ko to, ano yung ko cellphone.
And it's also a demonstration of our comprehensive archipelagic defense concept.
Malinaw, di ba? Malinaw na malinaw yan mga tol.
Ginbilin niya gani sa akon, kay matawag ikaw.
Alam niyo yung China, puro bluffing lang naman ang ginagawa ng mga yan eh.
Ginbilin ka nagbakal pa to sa tsinilas.
Nagbabluff lang naman yan eh. Nang-i-intimidate sila, nang-ninindak sila sa pamamagitan ng puwersa nila, muscle flexing nila.
Hapitan niya lang di.
Pero again, eh, hindi pa rin nila kayang pumasok talaga mga tol. Sa tinagal-tagal ng panahon, wala silang pinasok na ganyan.
Ay, sige.
Diba? Pinakahuli yung nakakuha ng Hong Kong. Yun yung pinakahuli mga tol. Tapos eto yung girian nila ng India, wala rin naman eh, hindi, wala rin naman nangyayari doon mga tol eh. Yung Taiwan, matagal na nila pinag-iinteresan yan hanggang ngayon, hanggang ngayon wala. So eto, kabuuan ng South China Sea, yung ten dash line nila, sinisindak nila yung mga maliliit na bansa mga tol. And number one ngayon, pumapalag ang Pilipinas, kaya eto tayo nababalita.
The exercises for that primary possibility sends a message to our adversaries, to our friends, to our allies, and also to our like-minded
Sige, sige na, kay katong ko to ah. Hindi magpinuwan tadi pa nga doon walang tupa. Katuan ko to gani, nga mga kinanambalan ta gani, katuan ko ano gid mo gina-react sa putsi mo.
message. Actually, exercise objectives, which is to demonstrate the strength and our willingness to defend our territory.
Ginapakatuan mo man kag. Karon
Papalayasin
To demonstrate our willingness to defend, diba? Our sovereign and our territory, mga tol. So talagang seryoso na to mga tol. Diba? Hindi tayo basta-basta nasisindak, no? Yung ilang beses na tayong inaano ng China eh, sa pamamagitan ng mga salita nila. Kasi doon dati si Duterte, sa pa lang ng bundot na agad siya.
tupa pa mag sister kung highway.
Hindi niya nabitbit yung bundot niya eh, urong agad. Diba? At sumuko na agad siya eh.
Ay.
Nagpailalim na siya, sumunod na agad siya sa kagustuhan ng China eh. Pero ngayon, di ba, ilang beses na tayo sinasabihan ng China, lalo nang lalala problema, yung pagdadala nyo ng mga ng mga uh, third party o hindi naman kasama dito sa South China Sea, pagdadala niya ng mga alliance nyo, nagpapalala lang yan ng gulo, Naglalaro kayo ng apoy.
Kasi, ito na ang ito si motor. Ay lakatan na to sa cellphone.
Di ba? Ang dami na nilang sinasabi, mga tol. Pero tingnan nyo, hindi napasintabi ng gobyerno natin. Kasi ang ipinaglalaban natin dito yung ano natin eh, soberanya natin eh. Pinaglalaban natin dito yung future pa ng Pilipino, di ba? Pero sabi nga ng mga pro-China, anong future ng Pilipino pag nagkagera? Yon ang lagi nilang itinatatak sa mga utak ng mga Pilipino, yung gera. Di ba? Ganon na ganon kasi silang, ano, ganon na ganon kasi sila ah, sumunod sa mga kagustuhan ng mga Intsik, mga kagustuhan ng mga ni Xi Jinping. Yun kasi ang gusto ni Xi Jinping itanim sa utak ng mga Pilipino eh. Matakot kayo sa amin. Diba? Sasalakayin namin kayo. Ganun ang gusto nilang itanim sa utak ng mga Pilipino, mga tol. Sabi nga, kung mananatili kang takot, eh wala ang mangyayari sa'yo talaga.